Basta po, magandang araw sa inyong lahat. Nais ko lang ibahagi, mga kapatid, yung isang prayer ko na lagi kong na-upload sa Reels. Yun bang yung Panginoon, sana po sa lahat ng oras ay gabayan niya po kami sa lahat po ng oras sa pamamagitan ng iyong salita. <clears throat> Ibig ko po doong sabihin, mga kapatid, ay isa yung sitwasyon ng ating buhay na sana gabayan tayo ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang salita. Ang salita doon, ang ibig pong sabihin doon, yun yung kanyang mga katuruan. Yung mga katuruan niya, kapatid, kagaya ng katuruan ng pagpapatawad, yung katuruan ng pagmamahalan, katuruan ng pagrespeto. So, marami, yung pagpapanatili sa sarili, yung hindi ka makikipag-away. Ganon yun, mga kapatid. So, dapat naalala natin mga bagay na yun. So, ganun lang yun, mga kapatid. <clears throat> Na sana gabayan tayo ng kanyang katuruan sa lahat ng oras. Halimbawa, may nakikipag-away sa atin. So, ang magandang gawin doon, eh, dapat iwasan mo na lang. Kasi hayaan mo na lang isipin na nanalo siya sa inyong diskusyon. Ganun yun, mga kapatid, iwasan natin yung mga ganung bagay. Kasi hindi mananatili yung Espiritu Santo sa atin. Hindi siya mananan kasi malulungkot siya, mga kapatid, kapag nag-aaway tayo, kapag nakikipag-away tayo sa iba. So, gawin natin yung lahat. So, ganun yun, mga kapatid. So, I hope may natutunan kayo sa video ko ito. Salamat sa inyo lahat. Bye-bye.